Dapat yung mga riders natin, hindi lang independent contractors, yung mga matatagal ng riders, dapat magkaroon din ng PhilHealth, magkaroon din ng thirteenth month pay, magkaroon din ng ah, ilang benefits na natatanggap ng mga regular na empleyado. Ang tinutukoy ko rider ay nakamotor. Yung mga nagdi-deliver ng motor, eh, commission lang yon. So, dapat yung nagdi-deliver ng, halimbawa, umorder ka ng ng isang pagkain sa fast food, i-deliver sa'yo, di ba? Pero si fast food, hindi niya empleyado yung nag-deliver. Dapat maging empleyado na rin niya.
Saka nakikita po natin.
Saka may, may overtime pay, may PhilHealth nga, may I D, may S S S, mga gano'n. Kawawa kasi umusbong lang ito nung pandemic, nung COVID. Yun lang ito dumami. So ngayon, tuloy-tuloy na, nagkaganon-ganon na lang. Di ba, order tayo ng order, pero wala naman silang security of tenure.